Uh, what's up mga tol, D S Pyro nga pala. Bali, ayun, narinig nyo naman siguro sa boses ko no, medyo hindi pa tayo fully recovered sa sakit natin. Bali, kung nakikita nyo yung post ko or mga story ko sa ano, sa Facebook, alam nyo naman siguro na nagbulakan ako, no. Then, after no, no nag, ay nung hindi pala after, nung nagbulakan ako, uh, mga tanghali pa lang putok na putok na lagnat ko, talagang pinilit ko na lang makauwi kasi wala eh, hindi pwedeng hindi umuwi gawa sobrang daming dala, baka madali pa tayo dun. Then ayun, bumili tayo ng ano, actually etong mga chipboard na to, dito, to, dito na to sa Laguna. Kung, na, kung nakita nyo din, uh, five hundred pieces to na chipboard. Eto, ayan. Eto pang twenty-one. Ito pang dugong, ay fourteen, dugong, tsaka tuna. Tapos dito sa kabila, kabase. Tapos ito pang King Kong natin yan. Buti may napakiusapan tayong ano, uh, printing services na pumayag na magpakat sa kanila. Pero syempre, hindi ano yun, hindi libre. Then eto, makikita nyo yung fuse natin. Slow fuse na to mga tol. one hundred pieces na ano to, na one hundred piraso to kada bundle. Medyo nauutal lang tayo tsaka kinakapos sa hininga dahil ayun, may lagnat pa rin tayo hanggang ngayon. Eto one hundred pieces, bali eto three hundred. Bali three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, four, one, four pieces yan. one thousand four hundred. Bali yun mga tol, ah, sa mga gusto mag-order, alam nyo na, P M lang kayo sa Facebook natin. Active naman tayo dyan. Makakasagot naman ako sa mga chat nyo. Bali, papakita ko naman sa inyo mga tol yung mga pinamili natin sa Bulacan, no. Bali, nandito, nandito na nga pala tayo sa may kabilang bodega natin. Bali, ito yung mga pinamili natin nung linggo. Tsaka yung kinuha natin sa maker ko. Ah, pasensya na kung ganito boses ko ah, kasi hindi pa talaga ako fully recovered eh. Medyo mabigat pa pakiramdam natin hanggang ngayon. Pero ito, ah, product reveal muna tayo. Bali ito, ah, Phoenix Fountain, no? Tatlong klase yan. Super Jumbo, yung Lucky Pagoda, Lucky Mayon, tsaka yung Lucky New Year. Bali, dalawang case yan, one hundred pieces. Tapos meron tayo ditong Dragons. Isang case to, kaso nabili na agad yung dalawa natin. Tapos sa uh, L F Red natin, ten pieces lang to. Limited lang kasi punong-puno talaga yung sasakyan ko eh, kaya di na ako nakapag, nakapag-uwi na maraming sixteen shots. Pero meron tayo ditong ano, meron tayo ditong Tiger na business class A, isang case lang. Tsaka class B, isang case din.
Tapos meron tayo dito Beautiful Night. Yan, ten pieces yan. Bali, meron tayo dito bagong product natin, no? Ito yung Higad. Tsaka two hundred rounds. Actually, last year naglabas ako nito pero so, super ano lang. Super limited lang kasi medyo uh, limited pa yung budget natin. Pero ngayon, since okay naman yung mga item natin, uh, nakapag, nakapag-starting naman tayo na maayos last year. Kaya medyo naglabas talaga tayo ng budget para dyan. Papakita ko rin sa inyo, wait lang, yung higad natin. Bali, ito nga pala yung higad natin mga tol, ah, one hundred pieces to. Pero may order na sa atin yan, fifty pieces, kaya talagang hindi magtatagal tong higad natin. Pero dito sa fifty, sa two hundred rounds, ang stock natin na to is ano lang, fifty pieces lang. Bali, lalagay ko na lang din dyan yung test fire na tong higad tsaka na tong two hundred rounds.
one hundred rounds Higad by D S Pyro.
Munti ko pa nga pala makalimutan mga tol, meron nga rin pala tayong ano, eto, uh, Tiger Fireworks na tube fountain. Bali, marami, marami pala tayong hawak na tube fountain ngayon, no? Phoenix tsaka Tiger. Pero baka madagdagan pa yon since next week babiyahe ulit tayo ng Bulacan para dagdagan yung stock natin kasi hindi tayo nakapag, hindi na, hindi natin na-maximize yung mga inuwi natin last Sunday kasi may dala na rin tayo nun. Bali, punta naman tayo dito mga idol. Bali, ito nga palang limang og na to, limang one K rounds og, limang three K rounds special natin, tsaka tatlong, eto, ito yung isang two K round standard, tatlong two K round standard, tas dalawang two K round special, tapos ito yung sa three K round standard. Bali, ano yan, ah, lima. Ayun yung sa baba. Ayan. Tsaka yung eleven na one K round standard, tas anim na anim na one K round special. Bali, lahat yan mga tol, ah, pinakyaw ng buyer natin na taga Manila. Hindi na lang natin papangalanan pero maraming salamat sa pagpakyaw ng sawa natin, boss. Maaga tayo makapagpahinga ngayon. Makapag-focus tayo sa aerials natin. Sa bossing naman pala natin na taga Pampanga, ah, ma- maraming salamat ka rin pala boss sa pag-order sa atin ng Og tsaka one K rounds na special, no. Pero hindi to sa kanya, nasa gawaan pa yun sa kanya. Bali, yung order niya, limang, apat na one K rounds og, pero puno. Tapos fourteen ang dulo niya, no. Bali, sa, eto meron, eto nandito na yung special niya, ayan. Limang one K round special, ang dulo naman niyan is tuna puno. Bali, freebies na natin sa kanya yung limang tuna puno na dulo na ilalagay natin doon. Tapos pinakyaw niya rin itong mga Dreamlight natin na City Light tsaka tungkod. Yan. Maraming salamat po, bossing from Pampanga. Bali yun mga boss, meron pa nga pala tayong available dito na five K rounds. Bali lima pa yan, ito yung isa. Tapos ito yung apat. Tapos sa one K rounds, marami pa tayo dito available. Ayan. Nasa gilid. Bali, ilalagay ko na lang din, din dyan yung Facebook natin. Uh, dun kayo pwede mag-P M sa akin sa D S Jules tsaka sa D S Pyro. Bali, mas active tayo sa D S Pyro since ayun na yung naging main account natin, no? Yung D S Jules, uh, for backup lang yun. Pero nasagot din ako sa mga inquiries dun. Uh, bali, yun lang mga tol. Uh, sana nagustuhan nyo tong video na to. At sana abangan nyo pa yung next video natin kasi next week babiyahe ulit tayo ng Bulacan. Pero uh, sana hindi na ulit mangyari yung nangyari sa atin ngayon na nilagnat tsaka trinangkaso tayo. No? Talagang hindi maganda yung nangyari sa atin ngayon. Kasi matagal-tagal tayo napahinga sa pagbiyahe-biyahe kaya talagang nabigla yung katawan natin. Tapos sobrang dami pang binuhat. So ayan, papakita ko din sa inyo kung gaano karami mga biniyahe namin sa Bulacan. Ano, kitang-kita nyo naman na punong-puno talaga. Bali yun mga tol, uh, salamat sa panonood. Uh, sana huwag kayong magsawang suportahan si D S Pyro, pati yung mga content niya, mga vlog niya sa YouTube. Pati yung mga, yung Facebook account ko, sana check nyo rin. Nandyan yung mga promo natin, tsaka yung mga item natin, dyan natin nilalapag. Pati sa YouTube, nagpo-post din tayo dyan sa community natin. TikTok, nandyan, nagpo-post din tayo dyan, nag-update din tayo dyan. Pero yun lang, eto, apat lang na Dragons to. Pero next year, next year, next week, baka maglabas tayo ng limang case niyan. Tsaka itong business class natin, maglalabas pa tayo ng marami. Bali yun lang. Maraming salamat mga tol. Peace.